Nakahanda na ang detention cell na paglalagyan kay religious leader Apollo Quiboloy sa Kamara sakaling tuluyan na siyang ipaaresto ng mababang kapulungan ng Kongreso. Ipinakita ito sa media ng Office of the Sergeant of Arms. Maginhawa sa lugar na may common area, aircon, wifi, C C T V at may mga pribadong kwarto at comfort rooms. Una nang naglabas ng contempt order ang House Committee on Legislative Franchises laban kay Quiboloy dahil sa paulit-ulit niyang pagliban sa mga pagdinig ng Kamara. Pero hindi pa ito naisisilbi sa kampo ni Quiboloy dahil humirit sila ng ilang araw bago ito ipatupad. Sa Senado, nilinaw ni Senador Robinhood Padilla na hindi niya dinidepensahan si Pastor Apollo Quiboloy. Anya, pinairal lamang niya ang nasa rules ng Senado. Inihirit din ni Padilla na kumaring online na lamang padaluhin sa pagdinig si Quiboloy.
Naniniwala ako sa dalawang punto. Una, si pastor ay napag-iinitan. Pangalawa, meron problema sa security. Kasi ako lang alam ko na sa komunista lang meron na siyang security problem kasi talaga lumaban sa doon. Eh, para sa akin, kung uh, mapapayagan sana.